Hello mga kasari, kamusta? Sa araw na ito, marami nga pala akong order ng mga soft drinks tsaka alak. Sinisimulan ko pa nga lang maglabas ng mga bottle and crates pero yung aking braso dyan ay nangangalay na. Siguro nga dahil maghapon, maghapon akong duty sa tindahan tsaka syempre inaabot pa ng gabi. Inaabot pa ako ng halos ten ng gabi. Siguro ilan sa atin ay nakakaramdam din talaga ng sakit ng katawan. Pero syempre nga, kahit masakit ang katawan, kailangan pa rin natin magpatuloy. Kaya dyan, sinisimulan ko na nga ilabas lahat ng mga order ko na alak at saka soft drinks. Kailangan makumpleto ko yung mga bote at saka yung mga crates kasi syempre, kapag hindi kumpleto yan, magde-deposit pa tayo, di ba mga kasari? So sayang din kasi kapag magde-deposit ka pa, eh, kung meron din naman na mga bote tsaka mga crates, hanapin na lang. Kaya ang mga tindera, sobrang matiisin, no? Sobrang matyaga. Alam nyo ba mga kasari, ang isa sa natutunan ko bilang isang may-ari ng tindahan ay araw-araw eh huwag kang susuko, laban lang. Kasi syempre, nasimulan mo na yung negosyo mo, kailangan ipagpatuloy mo. Tsaka syempre, yung nasa isip mo, maging successful pagdating ng araw. Hindi pwede yung nasimulan mo na, napagpaguran mo na, ay biglang babagsak, biglang magsasarado, di ba? Kaya kailangan talaga yung focus mo talaga sa tindahan ay naandun. Hindi lang din naman yung concern mo sa tindahan, syempre yung concern mo din sa customer. Kailangan yung customer ipakitaan mo rin ng magandang pakikisama. Kasi syempre kung hindi ka nakikisama sa kanila, hindi babalik-balik yan. Bukod syempre sa pakikisama, syempre kailangan maging mabait ka rin sa kanila. Kasi kung masungit kang tindera, naku po, hindi na babalik yan sa iyo. At yan yung mga customer na syempre gusto nila ay mabait din ng tindera. Yun lang for today's ganap mga kasari at natapos ko din yung paglabas ng mga bottle and crates. Dumating nga pala yung mama ko dyan, napakasipag magwalis ng kalsada at bitbit pa ang kanyang apo. Thank you mga kasari, God bless. Bye! Salamat sa panunood. Thank you!